Maayong buntag, magandang umaga, good morning. Aarangkada na naman ang maid ng Malaysia. So, ang ginagawa ko, inaayos ko ang kama ng aking mga alaga at sa iba pang mga kwarto. Yan ang aking ginagawa. So, kumusta naman ang inyong umaga mga ka-O F W dyan? Ayan, inaayos natin ang kama. Ayan, may patuwad-tuwad pa ang inday ng Malaysia. Ayan. Mga ka-O F W, sa umaga, ano ang una niyong ginagawa? Ayan. Naayos natin ang magandang pagkaayos. Hindi yung basta na lang iligpit, ilagay. Kailangan arrange talaga. Ayan, malapit na nating matapos ang pag-arrange ng kama at ako'y lilipat naman sa ibang kama para ayusin ang kanilang mga higaan. Ganyan ang maid ng Malaysia. Hindi yung kukuha ka lang ng sweldo, tapos na. Kailangan paghirapan mo ang trabaho. Good morning everyone!